Guys, ikaw ba ginagawa mo ba to? Lalong-lalo na guys, yung mga content creator na nag-uumpisa pa lang na walang maisip na content ay ganito yung kanilang ginagawa. So kapag ginagawa nyo to guys, ay itigil nyo na guys dahil sayang lang po yung inyong mga effort or pagod sa paggawa ng video or pag-i-edit ng video tulad nito. So ano nga ba yung ibig kong sabihin guys? Guys, yung mahilig kayong kumuha ng mga video ng hindi sa inyo. Lalong-lalo na guys sa mga Korean movies or mga movies na nakikita natin sa ating mga Facebook, and then ang gagawin ninyo ay kukunin nyo yung video and then i-upload ninyo sa inyong mga video. So alam nyo ba guys na bawal na bawal sa community Facebook ni Facebook na ang pagkuha ng mga video na hindi sa'yo dahil yan ay pagnanakaw ng video sa ibang content creator. So kapag ganun po yung ginawa ninyo guys ay magkakaroon po kayo doon ng violation. At saka guys, syempre nga naman, kapag nga ganun yung inyong mga ina-upload na video ay talaga nga naman na madali po ninyong marireach yung 60,000 minutes views at saka yung 5,000 follower. Kasi nga guys ay mga movies po yun or yung mga Korean movies na alam naman natin na maraming nanonood nun, lalong-lalo na tayong mga Pilipino na mahihilig sa mga movies. So guys, alam niyo ba na kapag ikaw ay isang content creator and then ganun yung ginawa mo ay sinasayang mo lang yung effort mo. Kasi kapag once na na-reach mo yung criteria ni Facebook sa stream ads na 5,000 followers at saka yung 60,000 minutes views guys, ay alam mo ba na posible na hindi ka po aprobahan ni Facebook sa iyong pag-setup nito? Dahil guys, yun ay bawal kay Facebook. Magkakaroon ka doon ng unoriginal content at saka guys, sayang lang yung pagod mo dito guys. Kasi nga guys ay nag-e-effort ka, nag-e-edit ka, tapos wala lang din, hindi ka po maaprubahan. Kasi si Facebook guys ay ang gusto niya ay yung sarili mong video and then sarili mong boses yung naririnig. Gusto niya yung ganon. Ayaw niya yung ang kumukuha ka ng mga video galing sa ibang content creator. So, tips ko po sa inyo, lalong-lalo na guys sa mga baguhan na nag-uumpisa pa lang, ay wag po ninyong gagawin yon. Mas mabuti na lang guys na gumawa na lang kayo ng sarili ninyong video and then yung boses niyo po talaga yung naririnig. At guys, ako sa inyo rin guys, kapag gumawa po kayo ng mga video ay kung mahilig man kayo gumamit ng mga music or nilalagyan niyo ng music yung inyong mga video ay piliin niyo po yung mga music na non-copyright music. Kasi guys, kapag naglagay kayo ng mga music sa inyong mga video ay baka magkaroon pa kayo dito ng copyright music. So yun lang guys, and kung nagustuhan mo yung aking video ay pa-follow na lang and pa-share na lang din ng aking video.